Isang magandang araw sa ating lahat, mga kabrader, mga kasister. Bago ang lahat at bago tayo mag-umpisa, mga kabrader, mga kasister, ay huwag niyong ikalimutang i-like at i-share ang video are. At mag-subscribe na din kayo at huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para maging updated lagi kayo sa aking gagawing mga video, mga kabrader, mga kasister. Alam nyo ga mga kabrader, mga kasister, itong aking ginagawang ito, ako'y magagawa o mag-a-assemble ako ng bracelet na yari sa beads. Alam nyo ga mga kabrader, mga kasister, napakahaba din panahon na ito ang aking naging hanap buhay, ang maggawa ng kwintas, hikaw, bracelet. Pag ako'y may nababalita ang mga piyestahan, mga bawat bayan-bayan ay pinupuntahan ko, mga kabrader, mga kasister. Halos lahat ng mga piyestahan ay napupuntahan ko na. Abot din ako ng Mindoro, abot ng Bicol, Quezon, Parting Cebu, Tagaytay, Laguna, Manila, kung saan ako nakakabil- nakakabalita ng mga pistahan, mga kabrader, mga kasister. At halos may limang taon din akong nagawa ng ganito. Gana rin pala mga kabrader, yung mga bayan na aking nabanggit, yung mga pistahan, iyon yung mga bayan na pinupuntahan ko at yun ang mga bayan na tinitindahan ko sa aking mga ginagawang mga kwintas. Itong mga ginagawa kong kwintas, ito siyempre aking ipinagbibili, itinitinda namin ito mga kabrader, mga kasister. Ngayon naman mga kabrader, mga kasister, ako'y hindi na nagdadayo ngayon sa mga pistahan. Ngayon ay kami may pwesto din sa palengke, din sa Batangas, ay di, din sa Rosario, Batangas, ay di kami sa loob na laan ng palengke nagtitinda ngayon ng ganare. At medyo matumal na rin ngayon sa mga pistahan, at dahil una pa ay marami kaming mga kalaban, marami na rin nagagawa ng mga ganito. Ay kaya kami din nila sa pwesto, di sa, may, sa loob ng palengke, di na lang kami nagtitinda ng ganare. At yung mga ginagawa namin ay di din namin tinitinda sa loob ng palengke. Mga kabrader, mga kasister, ay pero kung gusto nyong Makakita pa ng ganaring mangyayari, ay pumasyal na lang kayo di sa aming tindahan at kayo makakabili pa rin mga kabrader. Doon sa malalapit lang din sa aming bayan mga kabrader, ay pagka kayo may malayo ay di siyempre ay kung ari lang ang inyong bibilhin ito ang lugi kayo sa pamasahe, ay doon lang sa malalapit sa amin, hindi ni sa palengke namin, hindi sa bayan namin. Aba ay kami na may napakaayos na rin gawa namin arit ay na may hindi kinakalawang. Naku, ay kahit rin isuot nyo nung kayo naligaw ay talaga nga rin hindi nakupas mga kabrader, mga kasister. Ay siya siya. Ay ari na lang ang masasabi ko. Basta pag aring video nga rin napanood nyo at nagustuhan ninyo, ay di huwag na huwag nyo kakalimutang i-like nga aray at i-share. Ay kung hanggat maaari di mag-comment na rin kayo para malaman natin kung saan baga nakabot ang video aray mga kabrader, mga kasister. Ay siya na rin na lang ang masasabi ko. Sana isuportahan pa ninyo ang aking mga gagawin mga videos. Di gayon na lamang ay di maraming salamat sa inyong panunood.